Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. At guys, andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic naman natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero hindi na po natin banggitin kung sino po sila. So narito po ang kanyang katanungan. Simulan na po natin. Ate Estela, nakakahiya pero gusto ko lang pong humingi ng advice. May kaliitan po ang aking sandata. Ano pong posisyon sa siping ang nababagay sa aking size para mapaligaya ko ang aking maging partner? More power sa iyong channel. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan na kung ano po ba ang anggulo sa pagsisiping ang bagay sa kanyang sandata o sa kanyang size, no? So yan po ay hinanapan ko ng paraan at sinaliksik ko po. At narito po ang dalawang posisyon kapag maliit si Manoy na tiyak mabilis makarating sa rurok ang kapareha. So bibigyan ko po o bibigyan kita, pero pangkalahatan na rin po ito, kaya ibibigay ko po sa inyo ang dalawang anggulo para doon sa medyo may kaliitan ang size. Pero paalala lang po guys, wala pong mga diskriminasyon dito. Atin lang po itong pinag-aaralan at for educational purposes only lang po, no? So, simulan na natin. Yung number 1, patuwad na posisyon. So, wag ko na po masyadong banggitin kasi binabawal po dito sa YouTube, no? So, yung patuwad o yung tinatawag na aso style. Dahil malalim ang maaabot ni Manoy sa anggulo na ito, tiyak masisiyahan ang partner at pwedeng magkaroon ng matinding orgasmo ang isang babae. Kaya isa itong anggulo na sinasabing mainam para sa may mga kaliitan ni Manoy. No? So, yan po yung ano tawag dito, nirerekomenda ko po sa iyo at sa pangkalahatan na rin na yung patalikod, no, tinatawag na aso. Yun po ang isang ibibigay ko sa iyo na alam kong talagang malalim ang mararating mo Kaya walang pakialam dito kung maliit man o malaki man ang sandata. Kasi meron na po akong nasabi doon sa ibang video ko na wala pong pakialam ang kaliitan para sa aming mga kababaihan dahil ang gusto lang namin po ay yung kung ano yung performance ninyo para lang kami po ay makaraos. Yan lang po ang aming ano, dahil kaming mga babae kapag hindi nakaraos ay parang walang meaning sa amin yung pagtatalik. Pero hindi po pangkalahatan ha, kasi meron po tayong tawag case by case na tinatawag na kahit meron namang babae na kahit hindi po siya nakakaraos. Pero karamihan sa mga babae ay kailangan pong makaraos kami. Kaso lang ang problema, matagal po kami. Kaya yan po, ito po, isa po ito na kung merong kaliitan si mister, ito po ang nirerekomenda ko pong isa, itong style aso na ito. So yan po yung number 1. At ang number 2, yung tinatawag na nasa itaas ang babae. Yung tinatawag na cowgirl na tinatawag, no? So yan po. Ito ay isang karaniwang anggulo sa pagsisiping kung saan ang partner na babae ay nakasakay sa lalaki. Ang babae ang gumagalaw at siya rin ang may kontrol sa pagsisiping. At ito na rin ang kanyang anggulo, pinaka mabuting anggulo, no? Ito ang pinaka mabuting anggulo rin para sa may kaliitan na size, kumbaga. Dahil pwedeng isagad ng babae sa kinailaliman. Kaya wala nang pakialam ang babae, malaki man o maliit si Manoy, dahil siya ang nakakaalam kung nasaan ang parte sa kanyang bulaklak o doon sa ilalim, kung pwede niyang tamaan o hanapin niya sa paraan ng kanyang paggalaw, yung tinatawag na G-spot. So kaya ito po ang isa kong nirerekomenda dahil ito po ang isa sa pinakagusto ng mga kababaihan, yung sila po ang nakasakay sa lalaki dahil nakukontrol po nila o namin ang galaw namin at lahat-lahat kung ano man gawin namin, kung isagad ba namin o ipababaw ba namin. Kaya isa po ito sa pinakagusto ng mga kababaihan. So, yan po. Sana nagustuhan mo at nakita mo ang videong ito dahil ginawan ko na lang ng content pero hindi ko naman sinabi kung kanino galing ito. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod. Bye-bye!